O, ito pa. Sunod, sunod mga kababayan. Bukod kay Villar, bukod sa mga Villar, si Chiz Escudero rin. <laughs> Naku po. Si Chiz Escudero rin. Iimbestigahan din ni Boying. Naku po, iyakan nito, mga kababayan. Alam niyo, sa totoo lang, si Chiz Escudero, hindi lang to tadtad ng kaso. Makukulong talaga to, mga kababayan. O, ito, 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 ito. Check natin dito, ha. Saan na ba to? Ito, mga kababayan, ha, sa Pilipinas Today, at may video din po ito. O, ito, mga kababayan, ayan ha. Pilipinas Today. Kita nyo po ha, Pilipinas Today yan. Ayan, Pilipinas Today. Ayan, Chiz Escudero. Ano ang sabi dito? Money trail versus Escudero sa flood control mess. Sinilip ng Ombudsman. Ongoing ang investigasyon kay Chiz Escudero. We have statement of a money trail leading to him. Narration of facts that are there already. But of course, we want to buttress it with other evidence, which we're looking at right now, ani ni Ombudsman Remulla. Naku po, mga kababayan, ito, ito, ito. Check natin dito ha, kung ano, gaano ito katotoo. Nako, ito ha, mga kababayan, pakinggan natin ha. Ala, patay ka dito, Chiz Escudero.
May nakita umanong money trail o galaw ng pera papunta kay Senador Chiz Escudero batay sa investigasyon ng Ombudsman sa mga maanomalyang flood control project. Balita mula sa Ombudsman, hatid ni Radyo Patrol, Jom Garner. Jom!
Patay ka ngayon, Chiz Escudero.
Tony, sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Office of the Ombudsman sa maanomalyang flood control project, nadiskubre ang money trail o galaw ng pera papunta kay Senador Francis Escudero na dating Senate President nang inaprubahan ang 2025 national budget na umano'y hitik sa budget
Ma'am Silpa Glory, Ma'am Lily, hello po. Nako, ito na. Ito ang masasabi ko, mga kababayan. Ito po yung sinasabing 147 billion ba yun na insertion? <laughs> Nako po. Ito na nga, mga kababayan. Ako naniniwala ako dito yung sinasabi dito na may money trail, money trail. Ito po yung insertion na kung saan bumabalik-balik si Chiz Escudero sa opisina doon sa Congress na kahit holiday nandoon. <laughs> Naku po, mga kababayan. Hala, Chiz Escudero. Alam nyo, ang ano dito, mga kababayan, Kent, ano yung lumalabas na binawi ng INC ang rally nila? Hindi ko po alam. Wala namang kwenta kahit mag-rally sila dyan. Oo, di naman nila mapababa si BBM. <laughs> Ito na, mga kababayan, ang katotohanan. 142.7 billion insertion. Ito po yun, mga kababayan. Yung sa mga Villar, ito yung 18 billion na bumuo ng task force para imbestigahan kung totoo at saan napunta itong 18 billion na project, kung napunta ba ito doon sa mga real estates nila. Ito naman kay Escudero, ito yung insertion. Nako, ito ha, mga kababayan.
Ha? Sa mga hindi po nakakaalam, ano ba yung insertion? Ha? Mga kababayan, ang insertion po, yan po yung tinatawag nilang illegal. Illegal na pagsingit ng proyekto na either gawin mo o hindi, basta walang problema. Ayan po ang ibig sabihin po ng insertion. Ngayon mga kababayan, pag amendments naman, ito example ko sa inyo ha. Yung issue ni Risa Hontiveros, amendments yon. Ibig sabihin ng amendments, halimbawa kami, 12 kami ka senador o 24 ka senador. Ako si Risa, bubuo ako ng isang proyekto. Halimbawa, magpapatayo ako ng stadium, magpapatayo ako ng coliseum. So, halimbawa, ang budget nun 1 trillion. Oh, ipopropose ko ngayon yon sa opisina ng Senado. So ngayon, yung 24 ka senador, hintayin ko kung sa 24 merong pipirma ng 15, pasok ang proyekto ko. Kung hindi umabot ng 15, wala, hindi mapapasok ang proyekto ko. Ang tawag po doon, amendments. Ngayon, ang insertion naman, katulad sa ginawa ni Chiz Escudero. Halimbawa, ako si Chiz. Meron akong pondo, magpagawa ako ng kalsada, nagkakahalaga ng 500 million. Yung 500 million kalsada na yan, tatlo, apat lang kami mag-uusap. Halimbawa, ako, si Ma'am Lily Tonini, si Mama Jorda, tapos sino pa? Sino pa yung mga nandito? Si Ma'am Claire Mateo. O, si Claire Mateo. Apat kami o lima. Tapos pang-anim doon si House Speaker. O, si House Speaker ng Congress. Halimbawa, lima, pang-anim si House Speaker. O, ito, ano to, worth 3 billion. O, yung 3 billion na yan, insertion natin yan. O, kahit gagawin natin tong project o hindi, or kahit hindi natin to ibulsa natin to lahat, walang makakaalam. Bakit? Kasi lima lang tayo nag-uusap. I-insert natin to pag pumirma ang presidente. O, halimbawa, ang pirmahan is January. November pa lang, i-insert mo na yan doon sa notebook ng listahan ng budget ng buong Pilipinas. Oh. So, sino ang kasabwat? Si House Speaker, si Senate President, iluluklok nila yan doon. Ang tawag ng insertion is illegal po yan, mga kababayan. Kasi bakit? Ang insertion kasi pwede mong gawing project, pwede hindi, pwede mong ibulsa, pwede mong igastos. Di ba? So ngayon mga kababayan, yun po yung isa sa iimbestigahan na tinatawag nilang money trail. Ito na mga kababayan.
Budget insertion.
We have statements leading of a money trail leading to him, narrations of fact that are there already. But of course, we want to buttress it with other evidence, which we're looking at, we're looking to right now.
Ayon kay Remulla, dahil cash economy ang Pilipinas, dito nakatutok ang investigasyon nila laban kay Escudero na nauna nang itinuro ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na tumanggap ng kickback sa mga proyekto ng DPWH kasama nila dating Senador Ramon Revilla Jr. at Nancy Binay. Una nang itinanggi ni Senador Escudero ang mga alegasyon laban sa kanya na tinawag niyang bahagi ng isang organisadong plano para sirain ang Senado, ilihis ang atensyon sa publiko at pagtakpan ang tunay na mga salarin. Ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo
Oh, so yun ha, narinig ninyo, mga kababayan. So ngayon, ang sabi ni Chiz Escudero, paninira lang daw sa kanya ito. Estabilisasyon daw ito para masira siya at sirain ang Senado. Ngayon, mga kababayan, malalaman naman natin to kasi mismong si Roberto Bernardo, no, si Bernardo, yung undersecretary ng DPWH, nagsabi na tumanggap daw si Chiz ng 160 million. Oh, ngayon, iimbestigahan yun. Totoo ba na may 160 million? Asan yung resibo? Ngayon, pag may ipakitang resibo si Bernardo at napatunayan na ang 160 million na dapat sa kalsada ay nawala ang kalsada kasi nandun kay Chiz, or ang 160 million ay para sa mga street lights, walang street lights na patayo pero may pondo, at nandun kay Chiz napunta, automatic po ito plunder, mga kababayan. Nako po. Diyos ko po. Ano ba yung insertion na yan? Ito po, mga kababayan, ha, para malaman po ninyo. Sige po, dito tayo, ha. Chiz Escudero insertion. Para makita nyo po ha, mga kababayan, at maintindihan ninyo. Insertion, o, Chiz insertion. Ito po. May ads lang po ha, mga kababayan.
Get new user up to 99% off.
Para malaman ninyo, ha? Naku, yayariin talaga ni Boying si Chiz dito.
Don't get shortchanged on Payday by sneaky hidden fees. Get wise.
Senate President Chiz Escudero faces allegations of budget insertions totaling billions of pesos, mostly for infrastructure and flood control projects, which are now under scrutiny. The issue comes as the government struggles to fund priority programs amid a tight fiscal space. We have this report from Dexter Ganibe.
Flooding is everywhere. Areas were affected by the southwest monsoon, but there are some by insertions. The 2025 General Appropriations Act is allegedly flooded with insertions. Documents obtained by Politico.com show a big chunk of the insertions went to alleged bogus flood control and infra projects. When it rains, it pours.
Ayan na.
And just like torrential rains, a staggering 142.7 billion peso insertions were allegedly made during the Bicameral Conference Committee of the 19th Congress under the leadership of Senate President Francis Escudero, which he defended in one of his press conference at the Senate.
May mga proposed amendments ang mga senador at ang mga mambabatas sa Kamara man o sa Senado na dumaan sa proseso ng amendments. Kung saan mang lugar yon, nakalagay naman sa budget lahat.
Escudero is right. More than 12
Nakita nyo, nakita ninyo, mga kababayan? Yung amendments, yan yung mga katulad nung kay Risa Hontiveros na nilabas ni Ka Tunying, na ang sabi insertion daw. Magkaiba po ang insertion at amendments. Ulitin ko po. Ang amendments, papipirmahan mo yan sa 24 ka senador para mabigyan ka ng pondo. Halimbawa, ito. Itong baso na to, bibilhin namin to sa Senado ng mahigit 1 billion. 1,000 piraso, 1 billion. Ngayon, kung ang mga senador hindi pipirma, yung baso na to magiging bubog. Walang kwenta. Pero kung gusto mo talaga siyang bilhin na hindi mo ipaalam sa mga senador, lima lang kayo, o papirmahan mo sa lima, kayo-kayo lang. O. Ngayon, paano mo yan maitupad at paano yan makuha? Kuntsabahin mo yung House Speaker. Kuntsabahin mo yung Senate President. Para pag pumirma ang presidente, isingit nyo yan. Halimbawa, oh, di ba, ito yung project ni Kent, oh, baso, 1,000 piraso, halagang 1 billion. Baso lang naman. Bakit 1 billion? Napakamahal. Oh, ngayon, para makuha natin to, kasi hindi man inaprubahan yung amendments ko, isingit natin. Oh, ngayon, yung baso na yan, oh, ang alam ng lahat, hindi nila inaprubahan, di ba? O, ganyan yan, mga kababayan. Ito, exciting ito. Di ba? Hindi inaprubahan ng mga senador. So, ang akala nila, binasura na. So, wala nang project si Kent kasi hindi inaprubahan ng mga senador. Pero hindi nila alam na yung ibang senador doon, nakipagsabwatan kay Kent together with the Senate President at ang House Speaker, isiningit nila doon sa libro ng presidente para pagpirma, lahat ng nandun sa libro, mabibigyan ng budget. Oh, kasi kung ikaw taga-budget management ng Pilipinas, oh, eh dito nakapangalan, Kent Garcia. Siyempre, yung budget, ihahatid yun ngayon sa opisina mo. Di ba? Ihahatid yun ngayon sa opisina mo. Kasi nakapangalan ka dun, ipinirmahan ni BBM yan eh. Di ba? Pinirmahan ni BBM yan. Once na nandun sa libro na yan, isa-isahin yan. O, bawat page niya, no, isang page na pirmahan ni PBBM na yung kabuuan ng libro. O, kailangan itong pondo na to, mai-release to at matapos sa loob lamang ng 5 buwan. O, isang buwan ito para to sa mga, ano, sa agriculture. Kabila ito sa mga pulis, mga sundalo. Sa kabila naman sa Department of, tawag dito sa DepEd, sa DepEd, DSWD, DOH, at saka sa mga gamot. Tapos dito tayo sa mga politician, sa mga project. Oh. So ngayon, nakalagay ang pangalan ni Kent doon, nabigyan si Kent ng 1 billion. O ngayon, ang sabihin ni Kent, "Hindi ko na to gastusin." Bakit? Hindi naman to hahanapin ng mga senador. Bakit? Eh di ba hindi sila pumirma?
So na kay Kent na yun kung ibulsa niya yun or gawin niya pa rin ibili ng baso. Ang problema, bakit mo ibibili? Eh, kung wala namang maghanap na senador yan, kung tama naman yung hatian ninyong lima, halimbawa yung 24 ka senador, yung 20 ayaw, yung apat lang ang gusto, kuntsabahin mo yung apat. Isali mo si House Speaker, pati si Senate President. O di kayo lang ano, kayo lang anim maghahati-hati sa 1 billion. O, in the rest na 20 ka senador, walang kaalam-alam. Eh, sinong maghahanap kung hindi naman alam? Maliban na lang kung pareho kay Sara. Ang sabi ni Sara, alam ninyo, ang may hawak ng pondo sa Pilipinas, dalawang tao lang. Si Martin Romualdez at si Zaldy Co. So bakit alam ni Sara? Ah, kasi kasabwat siya doon, hindi lang siya nabigyan ng ayos. <laughs> Ganon po yun, mga kababayan. Ah, kita niyo, bakit sabi ni Sara, alam ninyo, ang may hawak ng pondo sa Pilipinas, dalawang tao lang, si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Matagal na naming alam yan, hindi pa kami president at vice president, ganyan na po yan. So bakit alam ni Sara? Kasi may ginawa silang kababalaghan na hindi siya nabigyan ng tamang share, kaya siya kumanta. Ah, 'di ba? So ngayon, ayaw ko na magkwento. 'Di ba? Kasi baka magalit si Sara. <laughs> Alam mo pala, ba't hindi mo kinasuhan? Bakit hindi mo inano? Kasi nga, malay natin, kaya ka kumanta kasi hindi ka nabigyan ng share ng tama. Baka kulang. Sa 1 billion, baka 200 million lang inabot sa'yo. At kay Romualdez at kay Zaldy Co, malaki-laki. Kaya mo sila nilaglag. Ah, di ba? Ganyan po yun, mga kababayan. Kaya, nako. Ay, nako, talaga. Good luck na lang, Chiz Escudero. Talaga, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, hindi <laughs> aabot Pasko, di kaya magpasko sa kulungan si Chiz Escudero. At yung mga trilyones ng mga Villar, naku po, baka mababawi yan. Naku, marami pa naman ako nabalitaan, mga kababayan, ng mga mall ni Villar, nagsasara na daw yung iba. Di ba? Bobo na lang talaga ang di makaintindi. Kaya nga, Ma'am R. Villegas, bobo na lang talaga hindi makakaintindi sa kay ano ko. Di ba, biruin mo, ibubulgar mo na ang hawak ng pondo sa Pilipinas, dalawang tao lang. So bakit mo alam? At alam mo na, matagal mo na palang alam sa administrasyon pa ng tatay mo. Ganyan na pala ang kalakaran. Bakit hindi nyo kinasuhan? Kasi may share ka. Di ba? Ngayon na hindi ka na na-sharean, kumanta ka na. Kita nyo yan? So yun po yun ha, mga kababayan. Alam nyo na.